Sa lahat ng mga pandarayang ginagawa mo sa ibang tao, Diyos na ang bahalang gumanti at magbalik kung ano man yung pag-uugali or ginawa mo sa ibang tao. Maging lesson sana sa atin ang video na to kung paano maging vigilant sa mga taong nakapaligid sa atin. After kumain itong tatlong to ay hiningi nila yung bill ng kanilang babayaran sa kanilang mga kinain. Then after nilang matingnan yung kanilang babayaran ay ibinalik nila ito ulit doon sa babae. Ang susunod na eksena ay mauunang lumabas etong girl na naka-red at etong boy na naka-black. At kung mapapansin natin dito sa video ay mag-isa na lang etong si kuyang naka-brown. Then parang naiinip siya at hindi mapakali kung ano yung kanyang gagawin. Hindi siya mapakali na parang nag-iisip kung ano yung kanyang mga irarason mamaya pagbalik ng babaeng nag-abot ng bill nila. Eto nga't namomroblema na siya at nag-iisip kung ano yung susunod niyang gagawin or sasabihin doon sa babae. Eto na nga't inabot ulit yung bill at eto yung susunod na eksena.
Meron din, 2,000. Yung pag-alis nyo, pinag ko sa'yo, hindi yung pera. Hindi pwede, niloloko mo naman ako eh. Meron na, meron pa sa sahod, kumukuha ng pera dito. Hindi mo na ito. Umalis na ako sa labas. Umalis na. Meron na eh. Kasi niloloko mo lang ako eh. Hindi pwede yan. Tama ako eh. Hindi pwede. Hindi mo ko eh. Kaya ito ko sa... Ate, magbigay ako ng pera, ganun ganyan. Paano wala? Isipin mo nga dito eh. Bigla ako umalis, ano? Ibang tumitingin sa akin eh. Hindi pwede.
Sa susunod, kuya, pagka walang pambayad, wag nang kumain, ha? Nang hindi ka nakakapanloko ng ibang tao. Balikan natin yung eksena kung saan hinihingi nila yung bill ng kanilang babayaran. So eto na nga at inabot na ni ate yung bill ng kanilang babayaran. Then tiningnan nila, ipinakita rin dito sa kanyang kasamang nakaitim. Then inabot ulit kay ate. So may ibinigay ba silang bayad? Kayo na ang humusga.